Kadiri, kadiri, kadiri ang kurakot! Kadiri, kadiri, kadiri ang kurakot!
Kaming mga babae ang nangungutang.
What can you say about the crowd, sir?
Ha?
What can you say about the crowd?
Halo-halo eh, walang pagkakaisa eh. Dapat magkaisa sila.
How do you feel, sir?
May mga interest sila eh.
What
Dapat, it should be one move just to remove the president, the most powerful, yun muna tanggalin.
Are you are you one with the protesters, sir? Are you also
Sir, galit sila, kurakot daw kayo.
Ha?
Kura, kura, kasama raw kayo sa kurakot.
Mga atakbok na nagsasabi nun, mga ulong aso, binabayaran. Hindi naman ho ba, umuwi ako rito eh. <laughs>
Ah, magka, may balak po ba kayo sana magsalita?
Wala, wala, tinignan ko lang.
Anong village po ito?
Corinthians po.
Ah, Corinthians. So dito sila, ano, dito sila, dito yung village ni napupuntahan niya. At yung mga tao, nagalit, nagbu noong dumaan si Chavit Singson.